Magandang araw mga ka-channel. Nandito po pala tayo ngayon sa bentahan ng baka dito malapit sa amin. Bibili lang tayo ngayon mga ka-channel ng lulutuin natin na nilagang baka na parang bulalo. So buto-buto pala itong bibili natin mga ka-channel. So tinanong ko na rin muna kung sure bang baka yan kasi alam niyo na mga ka-channel, ako po ay isang Muslim na hindi kumakain ng baboy. So mas maganda na yung sigurado. So ayun, pinakilo ko na mga ka-channel at itong dalawa na to ay 300 na pala. Ayan mga ka-channel, yung dalawang buto-buto na yan. So ayan, nung nakauwi ako, bumili na rin ako ng mais, repolyo at saka patatas. So yan po yung ipapangsahog natin mamaya. So yan, hiniwa-hiwa ko na yung ating nabiling baka kasi hindi pa nahati-hati mga ka-channel dun sa buto. So yan, hinugasan ko na siya mga ka-channel para mas palinis at matanggal yung mga namuong mga dugo dyan sa mga buto na yan. So nung nahugasan ko, nilagyan ko na ng mga rekado, nilagyan ko na ng sibuyas, luya at saka ng paminta. Bale, dyan natin siya papalambutin mga ka-channel hanggang siya ay lumambot. So yan lang po yung nilagay ko na ating papakuluin hanggang sa lumambot. Siguro mga 3 oras o 2 oras kasi buto-buto ito mga ka-channel eh. So yan, tinakpan ko na. Tapos binuksan ko na rin yung ating gasol. So dyan lang natin yan siya mga ka-channel hanggang sa siya ay lumambot. So bago habang nagpapalambot pala tayo, hiniwa-hiwa ko na tong sayote at saka itong repolyo at saka itong mais. Mayroon na din akong dalawang siling green dito. So ayan, ang una nating hiniwa is itong repolyo. So hihiwa-hiwain lang natin yan mga ka-channel, masarap din yung pangsahog at saka yan yung nagpapaganda ng ating nilagang baka. Ayan, so bago tayo magpatuloy mga ka-channel, sa lahat po ng sumusuporta ng ating channel sa YouTube at saka dito sa Facebook, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Bale, 15,000 subscribers na tayo sa YouTube at saka almost 20,000 followers na tayo dito sa Facebook. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga ka-channel. At sa nanonood ng video na to, kung nakarating ka hanggang sa parte na to, welcome ka-channel. So ayan, bumalik na tayo dito sa ating niluluto. So binalikan ko na yung ating pinapakulo at ito nga, lumabas na yung mga sebo. So tatanggalin natin yan mga ka-channel kasi pag yan hindi natin tinanggal at saka pagka lumamig yung ating nilagang baka, lalabas po yan. So ayan, tingnan niyo yung gilid mga ka-channel, ang dami. So tatanggalin din natin yan kasi yung mga dugong namuo doon sa mga buto-buto. So kailangan natin tanggalin yan. So nung natanggal ko na mga ka-channel, ito na, kumukulo na. At sa point na to, tiningnan ko na rin kung malambot na yung ating baka. So yan mga ka-channel, tinusok-tusok ko lang. So mga isang oras kalahati ko na siya pinapakuluan mga ka-channel. So titingnan natin kung malambot.
So nung nakita kong malambot na, nilagay ko na rin tong mais. Bale ito kasi mga ka-channel, nilagay ko muna siguro mga 3 minutes natin siyang inuna kasi mahirap kasi palambutin yan mga ka-channel eh. So nung nalagay ko na mga ka-channel, sinunod ko naman itong ating mga rekado. Ang una kong nilagay is itong pamintang dahon ng paminta. So dalawang piraso pala yung nilagay ko mga ka-channel. So nilagyan ko na rin siya ng beef cubes pampalasa ng ating nilagang baka. So sinunod ko na rin pala tong patatas mga ka-channel, pampalasa din yan. So yan, hinalo-halo ko na. Mga 3 minuto lang yan mga ka-channel. Tatakpan ulit natin. Tapos pagka 3 minuto na, saka naman natin ilalagay yung ating repolyo. So yan, kumukulo na siya mga ka-channel. So nilagay ko na yung ating repolyo. So malalaking hiwa pala to mga ka-channel. Kasi yung iba, Baguio, ano ba yun? Baguio pechay ba yun yung nilalagay nila? So ako mas preferred ko yung repolyo. So ayan, tinakpan na ulit natin mga ka-channel. Papalambutin lang natin ng konti yung ating repolyo. So nung lumambot na siya mga ka-channel, nilagyan ko na rin siya ng itong patis. So hindi pala ako gumagamit ng asin pagka ako ay naglalaga ng baka. Ang ginagamit ko is patis. So nung lagyan ko siya ng patis mga ka-channel, naglagay na rin ako ng Magic Sarap pampalasa. Tapos iyan, hinalo-halo ko lang ulit para kumalat yung ating Magic Sarap sa ating nilagang baka. So sa point na pala to mga ka-channel, tinikman ko na yung ating nilagang baka kung ano ba yung lasa. So medyo mainit siya mga ka-channel. So nung okay na, yan, pinatayan ko na siya ng apoy. Tapos bago tayo kumain mga ka-channel, mas masarap yan kung may sausawan. So ang sausawan ko pala ay yan, dalawang kalamansi, tapos nilagyan ko na rin siya ng sili, and then siyempre hindi mawawala yung patis. So yan yung magiging sausawan natin mga ka-channel. Tapos hinalo-halo ko lang para medyo mapisa ng konti yung sili kasi pag hindi kasi mapisa yan, hindi gaanong maanghang. Eh mahilig pa naman ako sa maanghang. So sa point na to mga ka-channel, nagsandok na ako ng ating nilagang baka. So nung nakapagsandok pala ako dito ng ating ulam, sinunod ko na rin tong kanin. So medyo madami-dami ng konti yung ating kanin kasi masarap yung ulam natin. So ito pala yung ating itsura ng nilaga nating baka mga ka-channel. Itsura pala nakakatakam na. So siyempre sausawan, kanin, and then hindi mawawala sa pagkain ang Coke. Favorite ko kasi ito mga ka-channel pag kumakain. So yan, titikman na natin yung ating niluto. Unang tikim, sarap. So ayan mga ka-channel, saglit lang ubos kagad yung ating kanin. So kain tayo mga ka-channel.
Mamaya na kayo laro, ha? Mamaya na.
Hanggang dito na lang po pala yung video. Maraming salamat po mga ka-channel.